Malaki ba yung chicken fingers? Kasi laki ng fingers mo. Ay. O, diba yung si ma'am, oh. Ang bango! Ang bango, mga batang helmet. Hello mga kabatang helmet! Siyempre, today is a very, very happy day. Sa lahat muna ng bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga pinupuntahan na upload namin videographer. Nakakaloka mga kabatang helmet dahil ngayon lang ulit ako magpo-food review. Sa dinami-dami ng mga ina-upload ko this past few days, na super nagre-react lang ako sa mga kung ano-ano mga issue. Ngayon lang ako ulit babalik sa food vlog. Char! <laughs> Pero ito nga mga kabatang helmet, kung makikita nyo sa mga previous vlogs natin, na-feature na natin tong hub na to. Pero ang dami na rin kasing na-modify na to. Ang dami na pong mga pangmalakasan talaga na itininda dito. Pero ito na nga yung bago rito mga bata helmet. Ito nga palang hub na to, tapat lang po to ng playground sa may Fuse along Network Avenue, Meralco Village, Barangay Bulacan. O, diba mga bata helmet? Tapos nawala na rin po yung nag-order taker dito. So ako na lang din po mag-order. Yes po ma'am, ano pong order po natin? Kung kayo ay nagtitipid at wala talaga kayong kadatong-datong at petsa de peligro na, order kayo ng Unli. <laughs> Yan yung mga tipid tips natin. Diba? Ay, dito siya. Ang pangalan mo? Ay, nahiya si Kuya. Kuya ka ba?
Ate.
Kuya ka ate. Ano ka ba? Okay lang yan. Half-half. O, bakit? O, wala pa kailangan. Sa kanya-kanyang trip yan. Maging proud ka. O, si Kuya Dan. Doon tayo sa ano, sa mga nagtitipid dyan, dito tayo sa Unli Rice, Unli Gravy. Ihanda nyo na yung mga tiyan nyo. So, ito ang orderin natin. Ito yung husgahan natin mga kabatang helmet ha. Kung talagang super masarap talaga dito. Doon tayo sa Sizzling Liempo. Sarap ba to? <laughs> Gusto ni videographer yung corn silog porket nakita lang niya may rice, egg, and salad also. <laughs> Nakakaloka. Pero ito wala pa tong drink. Lahat to wala pang drink. So, meron nga pala silang blended cafe. Sabi ko nga, meron silang cafe dito or coffee bar. Ito po yung kanilang macchiato, yung caramel macchiato, and yung kanilang matcha. Don't you matcha? <laughs> Sana kamatay, kakarnehan ko sa matcha. Amuyin muna natin. Look at that mga bata helmet. Punong-puno yan. Ang bango ah. Blended cafe nga pala mga kabata helmet. Para naman sa kanilang cafe or yung coffee kiosk nila. Try natin. Pansin nyo mga kabata helmet, hindi ko muna siya hinalo kasi gusto kong malasahan yung coffee base niya. In terms of coffee base, Arabica mga kabatang helmet ang ginamit nila.
Andun yung tapang niya. Masasabi mo talaga ipaglalaban ka ng kape. So, haluin na natin ng pangmalakasan para malasahan natin yung tamis and yung milky texture po ng isang caramel macchiato. Kalasa din nito yung sa McCafe, yung kanilang vanilla na coffee. Yung mga coffee base ng ano, McCafe. Try natin. Hinalo ko na to ah. Sarap! Mas kalibel nito yung Tim Hortons sa lasa. Hindi siya ganun katamis. Pero nandun yung lasa ng kape.
Oh, kasi iba dinadaan sa tamis eh.
Yeah. Kasi pag sabi caramel macchiato, isa puro, puro tamis na lang talaga. Kasi nga caramel macchiato daw. Yung pa yata yung matcha ng Japan. Amuyin muna natin. Ay, grabe. Parang naamoy ko yung KitKat na matcha from ano, Akihabara. <laughs> Shout out. Ang bango. Gusto ko yung ano niya, aroma. Tikman natin. Di mo nahahaluin ah. Sarap. Kahit hindi pa siya nahalo, mga batang helmet. Iba yung ano, hintong matcha. Sarap, videographer. Try na natin. Andun yung milky hint niya, mga batang helmet. Pero mas angat pa rin talaga yung kanyang matcha flavor. Sarap. Hindi ka rin naman mauumay na super dahon na dahon or lumot na lumot yung lasa. Hindi ganun. Saktuhan lang talaga. Solid yung lasa niya. Ma-milky. Gusto ko yung ano, yung texture niya na ma-milky siya, na talaga nag-complement sa mga dahon-dahon. <laughs> Sarap. Parang umiinom ng KitKat na matcha flavor na pwede rin kayong umorder ng mga favorite nyong mga coffee base, di ba, Videographer? So, ako nang order para kay Videographer. Videographer, ano sa'yo? Chicken teriyaki?
Ah, sige.
Ah, sige daw. Sizzling chicken teriyaki.
Ah.
Ah, di ba? Tapos, kung ikaw papipiliin, ano ba pinakamasarap dito? Siyempre, si jowa niya. <laughs> Sabi niya, ano ba naman yan? Anong masasuggest mo?
Burger.
May mega love shoutout po kay la mother, kay la madam, lalo yung mga owners, ay mga bata helmet. Kailangan chinichika nyo rin mga owners para, syempre, close. <laughs> Ano na, Videographer?
Oh, fried chicken tsaka liempo?
Eh, di nga, yun na nga in-order natin dito sa starters.
Ah, okay.
Gusto kong mag-try dito. Ay, mga batang helmet to, bonggang-bongga, oh, ang daming choices. And, upon checking dun sa kanilang menu, ah, super budget friendly.
Fries.
Sila mga budgetarian dyan na talagang gipit na gipit na at kumakapit na lang sa patalim. <laughs> Kumakapit na lang sa unli. Bagay na bagay sa inyo yung lahat ng ano, pangmalakasan ng foodies dito sa Kiitos Kitchen. Ano? Fries? Ay, isa pang fries. Parang gusto ko ng ano. Gusto mo ba nung ano, Videographer? Malaki ba yung chicken fingers? Kasi laki ng fingers mo.
Ay.
Poga naman.
Ah, nakalagay dito chicken fingers eh.
<laughs>
Ano ba? Ah, videographer.
Ah.
Ah, ha? Ganun. Ah, sige, isa na rin nun. Para kay Kuya Dan. <laughs> Try natin yung fingers nila.
Sabi niya siguro gabi na eh.
Sabi niya, gabi na, ano ba naman to? Alam ko wholesome naman tong hub na to. Ba't pa kasi may pumasok dito ng ano? O, ayan na, ha? Tapos, ang inumin mo, videographer, magkakape ka ba?
Hindi.
Ay, hindi ka magkakape ngayon.
Baka hindi ako makatulog.
Ay, hindi ka makatulog. Wow. Oo, hindi, walang tulog eh. So, walang gising. Ayun, yung dalawang coke pala. Okay. Ayan. Ano to, no? Talagang, ano, <laughs> ano ba to? Ito na nga mga kabatang helmet, yung kanila pang malakas sa chicken fingers na malaki pa talaga sa daliri ko. Kasi kadalasan, talagang strips lang, no? Pero ito, talaga sulit na sulit. And nandun talaga yung crunchy factor niya. And napaka-flaky niya. In fairness, may pa-plating din sila mga kabatang helmet. Tingnan nyo, saan ka makakita? Na may pa ganito, may pa-plating. Kadalasan kasi sa mga mall, no, videographer. So may pangmalakasan na pipino, top with tomatoes, tas may sarili silang sauce. Or yung dressing niya, may paminta mga bata helmet, may lettuce. Ito ba yung tatalo sa bigger, <laughs> juicier ng McDo? Try na natin! Ay, grabe. Napaka-juicy. Hindi siya dry mga kabatang helmet. Kasi yung chicken may tendency talagang mag-dry. Alam niyo naman yan. Ang sarap! Napaka-juicy. Talagang andun yung crunchy factor. Ang sarap. Ibig sabihin, tamang-tama yung marination. Tamang-tama yung pagka-prito sa kanya. And nakabay ako kasi napaka-flaky niya. I-try natin yung kanilang chicken teriyaki. Ayan. Bonggang-bongga yung sauce. May sesame seeds din on top. At yung pa-side dish, yung mga veggies. Hindi yan mawawala. So, try na natin. Lasapin muna ang sauce. In terms sa kanilang sauce, hindi siya lasang sunog. So, okay na okay ako doon. Diba? Nabulol na ako sa sarap. <laughs> Gusto ko yung manamis-namis na texture niya na nandun yung kick ng anghang. So, try na natin yung liempo. Excited na ako. Ang sarap ng liempo. Ang sarap din ng gravy. Buti pa rito kay Kiitos Kitchen, may libreng pasabaw. At only yung kanin, only din yung sabaw. Sana all, sana pala binili ko na lang kanin, no? Iba din eh. Si Kuya Dan kung ano-ano yung sinuggest eh. Di pa naman sinabi na, only po yung sabaw, only din po yung rice. Di ba? Tikman muna natin yung sabaw. Ay, grabe. <coughs> Hindi siya lasang medyas. Masarap pa to kaysa doon sa sabaw ng Chick Boy. Kung natatandaan nyo at naalala nyo yung Chick Boy, ah. Mas masarap pa yung sabaw nila. Ang sarap. Manginginain muna ako. So, i-comment down below nyo lang dyan kung ano yung mga request nyo. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Talagang nagugutom na ako. Gusto ko na talagang kumain, mga kabatang helmet. Sabi nga sa buhay nyo, naging helmet din ang bouquet keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!